Ayan mga boss, ay isang S B R sa Milsim, ang hinihingi ni paring Kulot ay. Ayan mga boss, ay isang adala sapi naman ito. Yellow leg, ayan natin. Ayan mga boss, ah, ngayon ay araw na naman ng Martes yan, ah, September ah, twenty-three, ah, twenty twenty-five, yan, narito tayo sa Padre Garcia. Ayan mga boss, at tiga sa seven fifty lang bawat isa. one five daw ang, ang dalawa.
Oh, dalawa one five.
Oh, napakamura na nito. Kahit na bagyo ay tuloy ang bintahan dito. Ayan, oh, tig si seven fifty ang isa. Ayan, yan ay may bawas pa sigurado. one five dalawang uh, manok na. Mga boss, ang ating, ang ating idol, ayan ah. Isang dala sapi ang kanyang dala. Bullstag na ito. Magkano pa rin presyo mo?
three five.
O, three five lang. Ano, ganda na sukat. Mm. three five lang. Isang legit na seller dito sa Padre Garcia. Si Bossing, oh. three thousand five hundred ang paunang presyo. Uh, ayan mga boss, isang uh, yellow leg na dala sapi. Ayan na, two five lang hinihingi dito. Ayan ah. Bullstag na ito. Makikita na isang taon. Uh, two thousand. Medium size. Na two thousand five hundred mga boss. Isang bulik. Mm. Ganda mukha, ganda bulto katawan. Maganda sukat nitong bulik na ito. Ayan ah. Ayan mga boss, uh, A A G line daw ito, isang ito. Ah. Bawas sa apat. Ah. Ayan ah, A A G line.
Yan ang ayaw ko diyan. Pag napapasampay na nga.
Ayan ah. May bawas sa apat na libo aray. Ang bossing ano.
Pero ayos na ito. Ayos pa.
Bawas sa apat na libo. Ha?
Ano yun ng break?
Katropa mo ka.
Tropa.
Oo. Magsa ayan ah. May bawas sa apat na libo, isang A A G lines. Ah, ganda sukat.
Hindi lang sila.
Kaya ka na pa. Thank you. Ah, isang pumpkin, may bawas sa tatlo daw ito. Ah.
Pero si Jolly mo sa'yo pala ito kasi kaya hindi ko na sa client ko. Kaya ka man at saka ano eh. Magkano bili ko sa Senador? Sampo.
Ito natin na. Bossing, magkano presyo?
Ano bang dalawa?
Anim ang dalawa. Anim na libo, dalawang piraso. Yan natin. Bali, partida ang tiga tatlong libo.
Yung naara-nara na limang libo.
Yan. Ang dalawa. Oo. Ay. Oh, ta may tawad daw na limang libo ang uh, dalawa. Tigto two five ang tawad. Ah, ganda manok nito. Ganda pare na. Ganda sukat to. Oh. Mga nasa pito hanggang walong buwan ang edad nito, mga boss. Ayan, oh. National. Oh, mga boss, isang akanawayan na green legs. Yan. Ang hinihingi ay three thousand five hundred mga boss. Ayan, ah. Kailangan pakuha.
Ayan naman, ah, isang ah, puting-puti. Ayan ah. five thousand daw ang presyo dito. limang libo ang presyo. Paunang presyo. National uh, bandit ito mga boss. Ah, sobrang puti. Alagan tayo dito mga boss. Pare naman na isang S B R mga boss. Yan, ah, ganda na sukat nito. Mataas ang sukat nito mga boss. Yan, ah, ganda. Ganda tindig. Pare dito limang libo rin. limang libo rin ah, isang S B R mga boss.
Lahat pare ah.
Ah, lahat yari. Yan, ah, tigli limang libo. Yan naman ay paunang presyo pala. Yan. Meron pa isa yung mayahin. No, limang libo rin ito. National din. National banded mga boss. Yan. Oh, ito, limang libo rin ito. National banded din ito mga boss. Yan. Magandang manok. Bale, dalawa. Ah, magkapatid ito. Aring isa, ano. Ito naman, ah, medium size. Maganda, ah. Tigli limang libo, ah, paunang presyo dito mga boss. Ayan, ah. Ari naman isang pumpkin mga boss. Ayan, ah, medyo yan, nasikat na ang haring araw. Yan ito, limang libo rin ito, ah, paunang presyo. Yan, maaaring ah, mabawasan pa ito. Yan. Ayan mga boss, ah, isang adala sabi naman ito. Yellow leg, ayan, ah, three five daw ang hinihingi dito. Ayan,
Pero rin daw sa kuha na, lima libo.
oh, three five lang, ayan, ah, may bawas pa. Ayan, ah, sa three five boss, ah, negotiable, may bawas sa mga kaunti.
Ha? Hanggang isang daan lang.
Hanggang isang daan, nababawasan daw ang isang daan, yan, ah. three five, bulto katawan nito mga boss. Mga nasa pito hanggang siyam na buwan ang edad dito.
Are ano, siyam, ala, siyam na, nine months.
Siyam na buwan na. Ah, sa, ah, Sailor Farm, ah, Lipa ito mga ito. Mga kuwan ang dala. Ah, uh, ayan, tatanong natin para sigurado. Magkano? Pare, magkano ang presyo?
Oy.
Magkano ang presyo?
Ari, tigwa one five lang.
Tigwa one five lang. Ay, ayos lang, ayos lang. Oh, tigwa one five daw ang presyo nito. Pare, isa. Oh. Tigwa one five ang presyo. Mga nasa lima hanggang anim na buwan ito. Ayan, ah, mga taga barangay Pagulingin ng Lipa. Ayan, ah. Tigwa one five lang, ah. Yan. Yung isang naka-jacket na yan. Hmm.
Ayan, ang hinihingi daw dito ay three five dalawa. Ayan, may tawad na tatlo.
Boss, hindi kaya sa tatlong libo eh. Tawag nga boss din eh, dos-dos na sa isang araw.
Isa. Hmm. three five ang dalawa.
Dag dagdagan mo na, tres tres. Talagang na, napakalugi na diyan.
Magandang klase rin isang aray. Ah, bulto katawan.
Ayun pa isa. Sinama ko na yung kahit ganyan.
Yan.
Tres tres dalawa, boss.
Sinama na lang.
Tres tres sa dalawa hanggang doon.
Talagang na, napakagandang manok naman.
Maganda naman sa Maganda, wala
Hmm.
Oo.
namang... Pati, no, hindi rin kilala.
Hmm. Tres hanggang dalawa. Isa.
Ay, dagdagan mo na lang bintang ninyo.
Kaya man nagkamali ko, babagot.
Eh, baka naman sabihin nyo,
Hindi, ang ibig sabi na rin butong dyan, sabi babagot ko nga.
eh, babago to kaya. Baka naman sabihin nyo, pagka nabitawan, eh, may diferensya hindi na tunawan.
Babagot. Hindi, hindi naman. Ay, ayos naman. Hindi. Hindi, ayos lang. Sa
Ayan mga boss, four five daw ito. Oh, four thousand five hundred. Eh, mga na mag-iisang taong manok. Ayan ah. Anong blood time pare? Red Kelso. Oh, isang uh, Red Kelso mga boss, four thousand five hundred ah, paunang presyo dito. Ganda manok nito. Kay tropa. Ayan. Ah, ito mga boss yan. Ah. four five binihingi ni tatay, dalawa.
Tali-tali na ito?
Ayan ah. Taga Rosario tatay.
Tali-tali.
Ah. Ganda. Hmm. four five ang dalawa, isa ay nasa lalagyan pa. Yan ah. Yan naman, sa four five tayo, may bawas pa ang dalawa.
Ako ba, bibili ko apat na libaw.
Ayun, ibibigay hanggang apat na libo.
Sa dami yan, wala akong nagustuhan pare.
Ayan ang isa.
Inuso ang hinahanap ko, hindi ganyan.
Ayan mga boss. Kunin natin ito. Yan. Isa. Yan, ah, pagka ganitong uh, may bagyo, yan, kalimitan ay kamurahan ng mga manok dito. Parang isa, oh. Nakakabili na ng mura-mura. Lalo na at uh, masama ang panahon. Ayan, oh. Makakabili kayo dalawang libo, maganda na. Pagka ganito may bagyo. Ayan, mga talisayin, oh. Ayan. Dalawang libo hanggang tatlong libo. Makakabili na kayo. Uh, maganda-ganda ng manok. Ayan, oh. Medyo masama-sama ang panahon na uh, ayan, palibasa ay may bagyo nga. Ayan, oh. Pero may mga quality dito, ang presyuhan ay nasa limang libo pataas. Yan, ay mga talaga uh, quality. Yan, hindi mawawala sa bintahan yan kaya ang mga matataas ang presyo. Kung may mataas ang presyo, ay di siyempre may mababa rin ang presyo. May mabibili kayo. Uh, ngayon, napakarami at tigwa one five dito. Yung nakausap natin kanina ay tigwa one five na lang ang bigay. Yan, at kailangan lang ang pera. Yan.
Ito, ito pa. Yan. May mga buyer din dito nga dumayo, mga taga Maynila. Kaya si Bossing. Are mga boss, ako kukunan natin aring kay paring Kanor. Ayan. Dalawang uh, Gilmore. Ang presyo daw ay sampung libo. Ayan ah. Nakaligban siya mga boss. Ayan. Uh, pure Gilmore ito mga boss. Kaya ang presyo medyo mataas-taas. Yan naman ay presyo pala. Ayan. Bali dalawang piraso ito. Aring isa. Ayan ah. Sampuan libo itong dalawang ito. Ah, may ligban. Pure Gilmore ito mga boss. Ayan. Para isa. Ganda, ganda sukat ng Gilmore na ito. Ayan. Ito magkano presyo? Ah, two five lang itong hinihingi ni Bossing dito sa kanya ito. Isang white gold na straight comb, ano. two thousand five hundred. May bawas pa naman yun. Ayan mga boss, ay isang uh, regular direct na white legged naman ito. Magkano tayo yung presyo?
Two five.
two five. Ay, two five ang presyo ni tatay dito sa kanyang ito. Ayan ah. Medyo mahangin-hangin lang. Ayan ah, two five. Ang uh, paunang presyo. Ayan mga boss, isang uh, white kelso naman ito. White kelso uh, mistiso. Uh, straight comb. Magkano pa rin presyo? one five lang ito, ayan oh. Ah, mura. Palibasa may bagyo, ay mura ang mga manok ngayon. Ah, one five lang ito. Pagka ganitong uh, may bagyo, ay mura-mura manok. Ayan ah.
Morgay ng manok dito.
two thousand dalawang manok na ito.
Dalawang libo, dalawang manok.
Oo. Mga boss, one five ito. Ay. Uh. Isang red kelso. one thousand five hundred. Isang amayahin naman ito mga boss. Ah, three thousand five hundred. Ah, paunang presyo dito. Mag Yun naman ay paunang presyo pala ang three five. Ayan mo. Pogi. Uh, two thousand five hundred isang pumpkin sweater mga boss. Uh,
Ano dala mo?
Mga boss, isang blues. Ayan ah. one thousand eight hundred ang presyo. Binabay siya. Ang ganda oh. Isang blues mga boss. Ayan. Ah, ito mga boss, isang uh, bulik dome naman ito. two five lang. Napakaraming uh, murang manok ngayon dito sa Padre Garcia. Ayan ah. Palibasa may bagyo ilan ang dumating na buyer.
Walang buyer, kaya mura.
Ayan ah. two five, may bawas pa.
Ito ang katawan.
Ayan mga boss, isang uh, gray naman ito. Ayan ah. Magkano tayong presyo niyan?
four five.
one five?
four five, ay dalawa. Dalawa na.
Ah, two five ang dalawa.
Hindi, four five ang dalawa.
four five ang dalawa. four five ang dalawa. Ayan, naring isa. Isang talisayin. Ayan mga boss. Uh, ganap na alas otso na ng umaga. Alas otso trenta na. Ayan ah. Kaya lang ay napakarami pa rin natin ito ang manok ah. May mga quality at quality. Ayan ah.
Unang nabili.
Uh, Siyempre ang presyohan ng mga quality dito ay nasa tatlong libo pataas yan. Yung mga quality naman ay nasa one five hanggang dalawang libo. Napakarami ang murang manok ngayon na dumating dito. Yan ah, mga manok. Una natin itong ilan dito na mga naka-scratch pen. Yan. Ayan, nakuha natin ito. Isang pumpkin mga boss. Boss, magkano ang presyo nito? Apat na libo. Apat na libo daw ito. Isang pumpkin. Mag-iisang taon manok na ito. Ayan ah. Oh, isang talisay naman ito. Isang regular grade. Ayan ah. Ganda. Sukat, mata. High station mga boss. At uh, isang uh, five K sweater naman ito. Ayan ah. Ayan ah. Apat na libo ang mga may bawas naman ito. Hanggang uh, three five, ibibigay ito. Ayan. Ano pa isa? Hmm, ito, bull stag na ito. Itim ang tahid. Yan ah. Bulto katawan.
Okay. Mga boss, ah, may tatlo dito ang atalisayin. Ang hinihingi ay tatlo'y sampo. Yan, may tawad na daw itong pitong libo ang tatlo. Bali tatlo, i-video natin. Aring isa. Ang isa naman ay ito. Yan. Mga early bird banded dito mga boss. Yan. Oh. May kanawayan din. Aring isa pa. Basa lang ng uh, ulan ito. Ayan ang isa. Basa lang ng ulan. Bale ay tatlong piraso. Hmm. Oh, may kanawayon din. Isang kanawayon na white-legged naman ito. Ayan oh. Hmm. Ayan mga boss, isang S B R sa Milsim, ang hinihingi ni paring Kulot ay limang libo, may bawas pa. Ayan na. Yan naman ay paunang presyo pala. Maganda oh. Ganda klase nito. five thousand ah, negotiable. Ayan. Hmm. Ayan mga boss, ah, nabila si Boss Bulado. Limang piraso, dose mil yan. Nakuha ng taga dayong ama buyer dito.